Welcome back na naman sa channel ko. May ibabahagi na naman ako na panibagong video. At panigurado ngayon mismo siya ay tatamaan ito basta gawin ito sa mabuting paraan at hilingin ng buong puso. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto? At kahit anong gawin niya o kahit anong busy niya, ikaw lang palagi ang hanap-hanapin niya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay pakatitigan mo lamang ito ng maigi at ibulong mo lamang o banggitin mo ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin o banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses at paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at ito'y napakasimple lamang at ito'y napaka-epektibo basta gawin ito sa mabuting paraan. At hilingin ng buong puso na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.